Bounce.
Lawak na to. Grabe yung sunog.
Buti na lang si Michael, nakaligtas!
Dito mag-isa eh.
Lalakad muna ako hanggang dun saan.
Bale guys, ito yung kapatid ko. Si Kuya Rody. Tapos ito yung pamangkin ko, si Guy. Hindi.
Bakit ikaw kagabi? Ha?
Iyak nang iyak yun. Akala nga namin nasunog na yun.
Kaya nga, akala ko nga din nasunog yan eh.
Nandun lang siya, oh, nakahiga.
Kawawa mo. Oo.
Marunong naman to, man eh.
Malungkot ikaw.
Lumabas, hindi naman to mga ano, mga stranded.
Sama ka na lang sa amin, sa bahay ka na lang. Ha? Bahay ka na lang? Pupunta po tayo sa bahay ni na Kuya Rody, sa kapatid po ni Papa D.
Wala, laki ng sunog pala kagabi.
Oo.
Ayan, Ate Jingjing, sa ni Kuya Rody.
Wala akong nabutan.
Wala kayo nailigtas na gamit eh.
Kunti lang. Yung mga niligpit ko ng gabi pa lang, na lahat ng naano ko sa box, lahat mga nilaba, hindi rin nailabas.
Kuya Rody nga raw, walang nakuhang damit eh.
Wala kahit isa din. Nagligpit pa ako talaga. Gabi pa lang nagliligpit ako. Yun pala, magkasunog pala. Wala nakuha. Eh sabi ko kay kuya mo, huwag na siya pumunta rito eh. Lalo lang siyang ubuhin eh. Tapos ko naman na rin eh.
Ito ilalabas.
Ha?
Talagang ano pala ito, no? Wala na to.
Wala, yung dalawang pusa ko nahanap ko, hindi makita.
Pangtibag na to eh, no? Hindi, marupok na yan, hindi nakakayanin yung ano, semento.
Oo, marupok na eh, marupok. Naano ko naman, natapos ko na rin, nilalabas na lang to.
Yung mga pusa mo, te.
Yung dalawang nawala yung black cat, yung iba na nakita ko kagabi, nahanap ko. Yung dalawang black ang wala. Pero wala naman buto rito eh, baka nakatakbo.
Siyempre, second floor na yun.
Bali guys, itong bahay nila Kuya Rody, second floor talaga to. Yung taas, kahoy to, te, no?
Lahat ikaw.
Tapos natira na lang itong ano, baba na lang, semento, tapos hindi na rin papakinabangan kasi marupok na.
Marupok na.
Ayan. Sayang kasi ano, malaki-laking gastusan na naman to pag pinagawa.
Sa bagay eh, nakaya nga namin ni kuya mo noon na wala kaming katuwang. Ngayon pa kaya na tapos na yung mga bata. Nakakalungkot lang kasi yung pinagpaguran mo, yung pinundar mo, tapos nabiyak.
Walang naiwan dito sa bahay, te. Walang katawa-tawa na, no?
Wala, kasi na sa trabaho, tapos si Andy nasa school. Mabuti na si Andy nasa school kasi pag natulog pa naman yun, puro mantika. Oo, yung dalawang itim. Nakaligtas. Nahanap ko kagabi isa-isa.
Ayan guys, sobrang... Ilang bahay daw nasunugan dito, te?
Ang dami. Ang layo, hindi
Ilang pamilya kaya to aabutin?
inasahan na, hindi ko inaasahan talaga na maabot kasi ang layo na pinagmulan eh.
Saan banda ba?
May kapilya.
Ah, doon. Ang layo nga.
Oo, ang layo. Nagulat ako, no.
Meron mahirap na kasi yung looban tayo eh.
Yung hangin, oh. Ano, tinakbo ko na nga 20 minutes, mula Pampano hanggang dito eh. Kasi wala din masakyan.
Oo, mahirap na.
Pagdating ko, yung apoy nasa likod na. Wala na. Eh, kuhanin ko mga ibang gamit. Sila na, nagsisigaw na, nag-iiyak. Hindi na ako pinapasok. Kaya wala. Sakto lang talaga, uniform lang nilang nakuha.
Damit lang talaga, wala na kahit anong gamit.
Wala. Ang ano, nakakalungkot.
Ang ano? Ang saklap.
Ito, ang taas ng bahay. Kanino ba to?
Joel.
Taas.
Pako nga, baka maano.
Ito yung kala ano. Natulungan na kayo ng munisipyo. May nagano pa.
Wala pang kahit isang tulong. Wala pa dumating.
Sa barangay, wala pa silang binibigay.
Wala pang balita. Oh.
Lugaw. Saan galing yan?
Nakabot mo nga muna yung pako na ano mo, martilyo na, kay baka maano dito.
May nagbibigay ng lugaw.
Ano na di mo na.
Maganda yan, te. Ano, tibagin nyo na itong buong bahay.
Tibagin talaga to kasi hindi na to pwede patungan pa. Rupok na to eh.
Ano na lang, ipang ano nyo na lang to tawag dito.
Pwede panambak.
Panambak na lang to.
Ganun talaga. Ganun talaga mangyari nito. Wala, ang hirap ng ganitong kalagayan. Parang ang hirap rumicover.
Mga tangke.
Ang hirap.
Bali, damit lang naligtas nyo, te.
Mga sa kanila lang, mga kunti lang. Mga siguro dalawang planggana lang ng damit.
Kuya Rodin, di niya rin inabutan, no? Inabutan niya pa ba?
Patapos na yung sunog nung dumating ako, nung dumating.
Aw, saan ba siya ngayon naka-duty?
Pasa yata, ewan ko.
Kaya ang layo.
Dumating ako na ano na, dyan na yung sunog. Mainit na.
So, oo nga, nabasa ko nga sa GC, sa bahay na lang daw, sabi nila ano yung pagitan. Ang guys, yung mga nag-aayos natin dito ng mga ano nila. Pwede pong maiuwa o maibenta. Mga bakal-bakal para magkaroon sila ng pera pandagdag sa pagpapagawa ng bahay.
Kahit pangkain man lang.
Kaya ito, may nakuha pa ba kayo rito?
Ito na lang.
Ito, yero.
Oo, yan na lang.
Mabibenta ba yan?
Oo, yan. Yan. Pagkano na abutin yan, baka wala pa nga siguro ano yan. Swerte na, makalimang daan ka pa dyan. Wala, abo na. Manakawan ka na lang, huwag kang masunugan.
Yeah.
May paglalagyan. Wala daw. Dapat paglalabas.
Dito yung bahay ng lola nila Ikay ng pamangkin ko. Ito. Sunog na sunog din siya. Wala, wala rin matira. Tapos yung kapatid ko, ayun.
Chinecheck na rin po ng mga engineers yung mga ano, wire po ng kuryente. Ito nga lang po ang mahirap dito sa ano, sa mga iskinita at dikit-dikit po talaga ang mga wires. And usually ang mga ginagamit po na materials sa mga bahay ay mga light materials, kaya kapag nagkasunog po ay dire-diretso po talaga.
Ano yung Bert, yung passport mo?
Makukuha ko nga lang nun eh. Nasunog sa amin sa sunog eh.
Dapat pag mga ganun, dinadala-dala mo yun, hindi mo iniiwan sa bahay.
Naiwan ko kasi yung galing sa trabaho, binalikan ko. Tapos pinasuyo ko sa kapatid ko, sabi ko, pakuha ko ng envelope. Kasi nandun yung passport.
Palagay si Robert, kapatid to ni Ikay, kapatid ni anak din natin Jingjing.
Eh, wala na. Mga documents ko lahat sunog. Wala nang salba.
Nakauwi ka ba agad kagabi?
Pagkaan namin, naabutan na namin, wala na.
Wala nang bahay?
Wala nang bahay. Hindi na umabot.
Ayan mga kayami, at nakauwi na nga po tayo ng bahay. Matapos po natin kamustahin yung mga kapatid po ni Papa D na nasunugan at naabutan nga po ng malaking apoy sa naganap po na sunog kagabi dito po sa Sitio Sais, Barangay Catmon, Malabon City. Ay, sobrang nakakaawa po yung mga kalagayan ng mga nasunugan.
<clears throat> At nawalan po ng mga property. Sabi-sabi nga po dito sa amin, isa sa kasabihan nga po dito sa amin sa ano, sa Malabon ay di bali na daw ang manakawan, wag lang masunugan. Kasi nga pag nakanakawan ka daw nga ano, pwedeng malimas yung gamit mo, mga mahal yung mga gamit mo. Pero kapag nasunugan ka, hindi lang gamit mo yung mawawala, pati yung mismong bahay nyo. So, sobrang hirap po ng kalalagayan at nagpapasalamat po nga po kami sa Ama dahil hindi nga po kami naabutan ng sunog. Dahil kung naabutan nga po kami, eh, kawawa naman po itong mga ano. Kami pa naman po nung panahon na yun ay nasa Divisoria talaga. Nung kasagsagan ng ano, ng nagkakaroon ng sunog, eh kami po ay wala dito sa bahay at kami nga po ay nagbo-vlog. Pero may naiwan naman po rito si Aling Maliit sa bahay. Siya po ay nag-update kung ano. So medyo malapit naman po sa amin kaya sobrang nag-aalala po kami sa ano, nagmamadali po kami umuwi kagabi. Sa lahat po ng mga nais tumulong ay buong puso po namin itong tatanggapin para po sa kapatid po ni Papa D or ni Mandy. At tayo naman po ang mapapaabot ko naman po na tulong sa kanila ay possible ay dito po talaga sila mag-i-stay sa bahay. Pero may mga iba pa po kasing silang kapatid, si Mandy dito sa Malabon. So sila na lang po ang bahala kung saan po nila gusto na tumuloy. So sa ngayon po, yun lang po muna ngayon yung update sa nangyaring sunog. Again, lagi po tayo mag-iingat. Pag aalis po tayo ng bahay or kahit nasa mismong bahay po tayo, lagi po nating pag-aralan kung ano po yung mga possible na maging sanhi ng sunog. Ayan. At mahalaga din na may knowledge tayo kapag ano, kapag during the sunog, ano yung kailangan gawin. Kapag nagkakaroon na tayo ng sunog, maging kalmado lamang po tayo, umattend po tayo ng mga fire safety protocols, mga seminars, magkaroon po tayo ng knowledge para po ma-prevent po yung mga ganito pong incident. Ayan. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa aming channel. Hanggang sa muli, mga kayami. Bye-bye!